So sa mga show, atos bikingon karon no, kauban na akong asawa ug akong mga anak kay nag-join sa activity sa mga kabataan ang atong ulitaw sa ilahang Juta Duty sa Boy Scout of the Philippines. Grabe kadaghan dire kay region wide man eh. Ah, regional ah, region wide, so daghan kaayo ang mga kabataan dire nag-abot, nagkalain-lain nga mga eskwelahan gikan sa ah, part sa Cagayan de Oro. Kuya, Cagayan de Oro lang ni kuya.
Ha?
Cagayan de Oro City tanan.
Oh.
Okay. From Cagayan de Oro City. So dako kayo ang lugar sa Cagayan de Oro, eighty ka barangay. So grabe kadaghang eskwelahan, dunay mga elementary, dunay high school nga nag-join dire. So atong gibisita ang atong anak kay para ato makita pod ang sitwasyon. Og ah, since kailangan sa mga bata pagpalig-on sa ilahang ah, emosyon og uh, matrain pod sila how to become an independent ah, sa ilahang ah, pag-grow. So mao ning naay Boy Scout of the Philippines nga nag ah, hatag og ah, guide sa atong mga kabataan, ilabi na kung elementary og high school, kailangan ni nila matudloan og maka-gain sila og mga lain-lain nga mga skills og ang ilahang challenge sa kin- kaugalingon og ah, dili nato sila kaya matudloan tanan sa gusto nato. So kini makatabang ang Boy Scout of the Philippines, B S P, sa ilahang activity. Congratulations ug mabuhay ang B S P of the Philippines.